I-deliver namin ngayong umaga, mga kadugo, yung hinarvest namin na saging na lakatan kahapon. Samahan nyo kami sa aming pagdi-deliver. Ayan, si Bunso. Hello, Bunso. Say hi! Nag-aano siya, nagtatampo, mga kadugo. Bunso kong pamangkin. Ayan, thank you, Lord. Bless and guide us, oh God. Let's go! Tapos na kaming mag-deliver, mga kadugo. Nakapamili na din ako. Yan yung pinamili ko. Mga paninda at saka ulam namin bukas para sa tanghalian with our pastor. Tapos nakapamili na din ako ng bigas. Nasa napaninda namin, nasa likod. So, ano, mga kadugo, nandito na kami sa four lanes papunta sa aming barangay. May maliit na resort dito sa amin. Ayan, mga kadugo. Ko maliit. <laughs> Ang daming tanim na tabako, mga kadugo. Yan yung Eco Park, mga kadugo, along the riverside. Manage yan ng, ay, pag-aari pala ng Barangay San Roque. Meron silang maliit na pool. <laughs> Hindi na makita. Tapos merong bagong pinapatayo na mas malaking pool.
Ito yung ginagawang tulay dito sa amin, mga kadugo, malapit na. Malapit nang matapos, nag-flooring na lang sila. Hopefully, hindi na lalagpas ng isang taon. Pero sa kasalukuyan, mga kadugo, dinadaanan namin eh, itong overflow bridge muna. May mga nagpipiknik, oh. So, muli, thank you, thank you so much, mga kadugo. Dugong, dugong tao. <laughs> Kasi hindi lang naman dugong Pilipino ang nanonood tsaka nagsusubscribe dito sa aking channel. Mga ibang tao, mga ibang lahi pala. Salamat. Thank you, thank you, my dearest fellow men all over the world for supporting my channel. God bless you more. We are about to end, mga kadugo, for today's vlog. Ingat po tayo palagi, lagi nating tatandaan. Mahal po tayo ng Diyos, kaya binigyan niya tayo ng buhay. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, at sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Ingat! Have a happy and blessed weekend in the name of our Lord Jesus. Bye-bye! Ano nga tatoy? Parang hindi naman bahay. Ay, bahay. Bahay Tindahan siguro. Daming uwak, oh. Pinastulan na nila.